Kalakwachero, kalakwachera, three months fast already. Bilis ng panahon, uuwi na sila. Samahan niyo kami maghatid sa airport. Yes, we are here by the airport. Uuwi na si Baby Isel at Ate Ems. Ayan, malapit na kami sa airport. Schiphol. Ang bilis ng panahon, grabe, diba? Ayan, uwi na si Ate Ems. So, masayang masaya na siya. Makikita niya ang family niya.
A few moments later.
Ayan, we're here na at the airport. Oh, ayan. Last three months ago, nandito din kayo. O, diba? Ngayon, heto na naman kayo. Ba't pauwi na? Ayan, pasok na sa elevator at magche-check-in na tayo. Maaga pa naman actually tayo. We arrive at five thirty, three thirty kami umalis. So, kaya pwedeng maghinay-hinay muna.
May nagbibigay ng ano,
Ayan ang tower. Picture-picture muna kayo dito, okay?
two, three. Oh. Mm. I will help Ate Ems. Yes.
Ayan, makikita nyo, departure.
Kayo.
Talagang aalis na kayo, magde-depart na kayo. And we will check in na dito sa taas. O, ang dami niyong bagahe. Sana naman makalusot kayo niyan. Picture-picture muna sa loob ng elevator. O, ayan, picture-picture, selfie-selfie. At dahil maaga pa, nagutom, kumain muna kami sa Hema. O, diba? Kakain ng sausage, favorite ni Crisel, Bockwurst. Bockwurst ba yun? And then, ayan, magche-check-in na sila. Tapos na kaming kumain. So, ayan talaga.
Makikita namin kayo doon sa taas.
Aalis na sila. Bye-bye. Che-check-in na. Ayan, medyo natagalan sila sa check-in at na-over luggage ata. Sobra ng twenty-three kilo. Kaya kailangan talaga twenty-three kilo ang inyong mga bagahe or else matatagalan lang kayo at magkakaroon ng aberya. Ayun na sila sa taas. Ayan. Bye-bye po. Ayun na sila. O, pupunta na sila sa immigration. Ayan ang huling sulyap. For now, babalik kayo. Ayan. Bye-bye po. Ingat-ingat. Have a safe journey. Take care. Ayun sila.
Hmm, kalungkot naman. Wala na sila, oh. Ayun. Papasok na sila sa, sa custom. Papunta na sila sa custom. Ayan, at kami ay uuwi na rin. At mahaba-haba na ang parking. Okay po, bye-bye. Ingat kayo. We love you. Ingat. Have a safe journey. Ingat, ingat. Ayan, wala na. Di na natin sila kita. Kaya uwian na tayo. At pumasok na sila doon. Papunta tiyakan sa immigration. We love you. Uwi na rin kami. Ayan. Uwi na kami. Thank you for watching.